For today's vlog, i-share ko sa inyo itong aming escapade sa Pandan, Catanduanes. So bago ko i-delete sa aking cellphone, ito ang aming paglalakbay papunta sa Murao Beach. Ang Murao Beach ay located sa Sitio Cagnipa, Barangay Balangonan, Pandan, Catanduanes. So, maganda siyang puntahan, medyo malayo-layo lang yung lalakarin mo. And ang pwede lang pumunta doon is yung mga taong gusto lang talaga mag-relax. Yung walang business na kailangan eh may contact sa kanilang mga tao. Kailangan lagi natatawagan kasi yung place ay walang signal. So wala kang ibang gagawin doon kundi maligo lang sa dagat. Ah, diba? Tas mag-usap-usap kayo ng honey darling mo kasi wala nga talaga siyang signal. So kung ikaw, kung may gusto kang kausapin, ikaw po ay uh, babalik dyan sa dinaanan namin kasi dyan, from dyan sa nakikita niyo parang bundok na yan, meron ng kakaunting signal. Pero doon talaga sa place, sa mismong resort is wala siyang signal. Pero mas maganda sana kung may signal, ano. Anyway, and then how? Ayan nga yung aming nilakad papunta doon and hinihingal na yung isa dyan. So ang aking ang bunso, ayun oh. Ang bilis niyang maglakad. Walang kapaguran. So ayan, malapit na kami mismo doon sa resort. Anyway, hindi pa siya ganun ka, uh, kaganda.
I-upload ko na to. Mahiling ka sa video.
Eh, hindi pa siya ganun ka fully developed.
Sige, anda ko pa dito mga Sino ka tulog sa trabaho.
So ilang rooms pa lang naman yung available.
Wala na yung pinangudtuhan ko.
Pero kung talagang gusto mo, yung ambience mo ay marelax ka lang, pwedeng pwede ka pumunta dyan.
Dapat talaga na yung pritong isda. Ano ba yung isda yun?
Pero kung ang hanap mo ay uh, mapupuntahan lang at kailangan mo pa rin ng may signal, uh, hindi siya advisable na pumunta ka dyan kasi wala po talagang signal.
Asawa ko. Baka niya daw yun.
Walang signal.
Ano ba yung silunggi?
Pupunta ka dun sa may malapit sa uh, alon, meron naman bahagyang signal pero hindi ganon. Hindi ganon kalakas yung signal dun sa side na mapupuntahan mo. So meron din dyan makikita kayong uh, rolling, parang rolling chorba. I don't know kung anong tawag doon. Uh, so ayan na nga. Ayan na kami sa aming room. Mm. Ang rent sa room na yan is I think one five ba yun? one five per night. So hindi ko nga kinaya yung stay namin yan. Parang nag-stay lang kami ng two nights. Two nights ba? Yeah, two nights. Kasi sobrang init talaga. Sobrang init. Hindi ko kaya. May electric pa naman pero nagpa-fluctuate siya. Pero sobrang init ng place na yan, ng room na yan na nakuha namin. Meron namang bigger size, yun yung aircon. So hindi ko alam kung magkano yung rate nun. Parang two five or three thousand. Meron namang mga cottages dyan sa baba.
Ayan. And ito namang nakikita nyo, eh, prior ka makarating dyan sa sinasabi nilang yung beach na pupuntahan namin, ayan yung makikita mo. Ayan, oh, ang ganda, di ba? So talagang ang nature is sadyang napakaganda. Tao lang ang nagpapasira, di ba?
Bakit? Dali.
O, ayan nga yung aking bulilit. Ayaw niyang umalis dyan. Kasi nga pupunta na kami ng Murao Beach. So, ayaw niyang umalis dyan. Kaya niyayaya ko na siyang aalis na kami kasi nag-aantay niya yung kanyang tatay.
Halika na, baka may animals dyan.
And ito na nga ang video ito ay kuha ito nung March uh, this year, nung nakaraang Holy Week. So ito ang aming naging getaway dyan sa Pandan, Catanduanes.
Andito kami sa Pandan, Catanduanes. So, pupunta kami ng
So minsan lang ako makarating dyan kasi nga medyo malayo kasi ako po ay from Virac, then yung aking lover boy is from Pandan, Catanduanes.
Tignan natin kung ano itsura ng Murao Beach.
So that's all and bye-bye.